Pagmulat ng iyong mga mata, bumangon ka at magpasalamat sa
What's up mga kutol? Magandang umaga po sa inyong lahat. Yan, tayo po ngayon ay magsisimula na. Talaga pong ganar eh. Simula na po tayo ng pag grass cutter po. Simula na naman ang atin. Ayan, ang ulan po din ngayon. Talaga pong yan, ito po ang aking dala, grass cutter. Saka meron din pandong tayo mga utol. Kumusta po kayong lahat? Yan. Ba pagkadulas. Ba, wala pong tigil din eh, magdamag na ulan. Yan, ang sarap naman po din magtrabaho kapag po ganar eh. At walang init. Kaya lang malamig. Ganun din ano mga utol. Pasyalan po natin yung ano, yung atin pong in-spray nung minsan. Kung ano na, ano ng resulta. Kung ano na siya, lanta na o hindi pa. Ba, maganda na rin pala sili ni Utol din eh. Oh. Ano po yung silihan ni Utol eh. Ah, talaga pong ari ano. Labog na labog na mga kautol. Yan oh. Ito maganda rito. Bago ka magsimula ng dapugan mo mga kautol. Yan, okay na po yung damo oh. Lanta na. Maganda po yan. Yan po. Yan. Maganda na to. Kasi ano na to eh. Yan oh, lambot na. Oh. Yan po, oh. Nakulo na. Kumbaga sa ano eh, labog na labog na po. Yan. Ayan oh, yung ating resulta mga kautol. Oh, di ba? Lanta na. Hindi na siya, <clears throat> excuse me. Hindi na siya ano, tawag doon. Hindi na siya nakakatakot-tuntungan. Malalanta pa yan mga kautol. Pagkatapos magtabas mga kautol, magmumotor. Ari nga po inuna ko na. Ari ang masama mga kautol. Oh. Epekto. Yung isa pang tatanggalin kaya dalian tayo. Hindi naman sa dalian, kaya lang mas maganda yung nauuna. Ayan oh. Maganda mga utol yung ating resulta. Yan oh. Yan. Lanta na. Hindi nakakatakot. Oh. Yan oh. Boom, paikot. Hanggang doon.
Para mapuno-puno naman ang tubig. Nandito naman tayo buong maghapon mga kautol. Dalawang araw tayo. Ito muna tayo po naman ay mag-iibabaw. Mag-iibabaw po ng pilapil. Tapos bukas panabi naman. Yan, sa lukot po tayo. Para hindi tayo magkasakit. Dahil ngayon po'y uso ang sakit. Yan mga kautol, okay na po. Lanta na. Yan oh. Ganda. Wala na pong problema sa tubig dito mga kautol. Talagang ano, hindi siya nawawalan. Galing pong Banahaw yan eh. Galing Banahaw. Anytime pwede ka pa magtubigan dito. Ganun po kaganda. Yan oh. Bale mga kautol, itong ating una, itong alugog. Yung kung tandaan nyo mga kautol, yung pong ano, yun pong malagkit, pinagtaniman, ito po yun. Ito po unahin natin. Ang gamit ko po mga utol ay talim. Para hindi tayo sagabal sa ano. Hindi tayo magpapalit ng mga talim-talim. Hindi na po. Dire-diretso lang. Malambot ang ano. Ang ano po ngayon. Ang tawag dun. Ang ano po damo dahil mabasa.
Ah, mga utol, amusin na yun. Hindi ganito kapag mga kautol, maganda kapag ganitong malaking salamin dahil ano po. Ang tawag dun. Kahit matabalsik yung lupa, at least malaki yung space po ba. Hindi katulad ng salamin lang na ano, na maliit. Hindi, kapag nagkaputik, kakaunti na. Yan, mga utol, yari na po. Paibabaw, yari na po yan. Madali naman mga utol mag grass cutter, kaya lang <clears throat> kapag hindi ka sanay, mahirap din. Kailangan pag-aaralan mo rin yung bagay-bagay na ano, na hindi mo nalalaman. Madali naman po. Yeah, saglit lang. Basta talim mga utol, walang problema yan. Oh. Tama mo, tapos agad to sa akin. Bale mga kautol, yari na po rin alugog. Yan. Lipat naman po tayo din sa kabila. Sa kalawakan po. Yan. Oh. Yung grass cutter. Nandiyan po tayo sa kabila. Ah, nakatigil tayo mga utol. Lakas po ng ulan. Grabe po. Ngimi ang katawan. Bale mga utol, dito naman tayo sa kabila. Yan dito. Dito po.
Pagmulat ng iyong mga mata, bumangon ka at magpasalamat sa ating Ama. Bagong araw, bagong pag-asa, kaya't magsipag at magtiyaga, halika na, mga kauto.
Si Utol, magandang hapon daw Utol. Saan kayo galing Utol? Bye. Ang laki Utol ng sawa. Diyan Utol, eh, yun, nakaano dyan oh. Laki dyan oh, teka lang. Ito Utol oh.
Sumuot.
Nakayo ka din eh.
Yun.
Wala na yun.
Ayun, utol, ayun, ayun, utol, ayun, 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 utol, ayun, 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 ayun.
Malaki.
Oo. Ayun po mga kautol, laking sawa oh. Yun oh. Utol, ayun, utol. Yun, utol, dali. Yun oh, yun oh.
Kaya ano. Tawa sa bantot.
Ano kayo, utol ka daw?
Yan. Nanginginain ng daga yan.
Akala ko sawa yun oh. Utol, ayun, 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 utol, ayun, ayun oh.
Ay.
Ito.
Yan. Sa giliran.
Saan ba?
Inaas, may dulo ng stick mo. Nangangalat.
Yan po mga kautol, sawa oh.
Nangangalat na yan, ang daga.
Saan galing utol?
Tayo mo dito.
Nung nakayubo utol, pagkalaki sawa. Saan ba galing?
May bisita. May bisita.
Ayun po oh. Utol oh. Yun oh.
Sige.
Sawa.
Bago mo.
Hindi nga, ayun oh. Ayan po oh. Ayan oh.
Dito pala maraming anak yan dito.
Maraming sawa dito mga kautol. Ayun, ayun, ayun. Kita mo. Pinagapang oh, yun oh. Yan mga kautol, ito yung ano oh. Yung sawa na ano. Ayan oh. Laki. Ayan oh. Ano siya, kaya pala utol nauubos yung ating itik ano. Yan, kaya nauubos po. Ayan din naman po pala ang lalaki sa aking tubigan. Cobra, sawa. Ayan. Utol oh. Laki. Ayan oh. Ayan oh. Ayan oh. Ang mga utol oh. Ayan po. Aray, bah. Yan mga utol oh. Yung sawa. Kaya pala na marami po ng ano, nawawala. Na, ayan oh. Na ano. Ito yung kanyang ano po. Kaya po pala nawawala yung mga ano, mga naangkat mga kautol oh. Yan oh, na ano, nakisi. Nawawala po yung mga itik. Dahil pagkadami po pala din sa akin tubigan. Yan oh. Yan, nangingi oh. Laki. Po oh. Yan oh. Nanga. Grabe. Oh, mga utol. Ano naman tong beno mga utol oh. Napulupot siya oh.
Yan oh. Pakakawalan ko rin siya mga utol. Ito siya. Yan oh. Kaya lang mga utol siya, ano naman siya, wala naman siyang kamandag. Basta wag gagayahin ng mga bata ha, wag kayong mahuhuli ng ganito. Dahil ito, panganib to. Mga ano lang, mga marunong lang talaga humawak ang ano nito, nagalaw. Oh. Yan oh, mga utol, kita mo. Yan oh. Galit na siya. Dahil, yun oh, nuklaw pa rin. Bah. Yan po. Kasi, laganap na rito sa amin yung sawa eh. Dahil nauubos na nga po yung ano, yung itik namin. Itik, tao. Alin man sa dalawa. Ay, mga utol. Yan po. Pakakawalan din natin siya. Dun sa kahit dito sa ilog din mga kautol. Ito naman ay ano, tumutulong din sa akin dahil ano, tawag doon. Siya ay nangangain ng daga. Yan, daga. Utol, laki oh. Yan, nakita niyo ba yan? Yan oh. Nagapang siya mga utol. Ang tigas niya oh. Yan oh. Yan oh, utol. Galit na siya. Ayan oh. Galit na galit na ang mata niya. Gusto niya makawala. Pakakawalan ko po mga kautol. Pakakawalan natin dito sa ano, ilog. Diyan mga kautol. Simula na po ulit tayo mga kautol sa pag-grass cutter po. Tapos na natin to. Katakot din mga kautol, kaya lang hindi naman ano yun sa akin. Okay lang. Sanay na kami dito mga kautol. Basta wag gagayahin mga bata ha. Hapon na. Yari na po lahat mga kautol. Mga maghapon sa akin mga kautol ay. Pero sa lang sa agap mga kautol para ano. Tapos po agad. Trabaho. Ganun talaga mga kautol para ano, yung ganong ano. Nakaka-encounter ka talaga ng sawa, ahas dito sa bukid. Kasi nasa bukid ka mga kautol eh. Kumbaga sa amin sanay na yun, yung mga ganun. Yung mga ganong kita, tubigan. Yun naman.
Mga kutol, bali yari na po lahat. Yan, ay babawa na po natin. At mabilis nga po ang ating pag-grass cutter at ano po, talim po ang gamit natin mga kutol ay. Kapag tayo sa ibalam, yung panghlikuranan laang. Yan, bali tapos na yung ano, aring alugog. Yan. Ari punta naman na malagkit. Saka yung hybrid, okay na rin po. Mabilis kapag po talim. Ay, hanggang alas 2 ay. Yeah. Alas 3 na, abot na rin. Maglalakad pa tayo. Yan po. Linis na. Yan. Para na may ating dapugan. Hindi na maano yan dahil kahit ano tayo, bumasa. Ano na, tuyo na po. Bulok na. Ang pauwa. Basta wag nyo na mawala ng tubig mga kautol ha. Yun ang suggest ko sa inyo. Kasi kapag nawala ng tubig yan, maraming damo yan. Yan po, okay na oh. Uminit uminit-init nga po ay. Yan. Saka sa kabila po, yari na rin. Yan. Yan mga kautol. Sana po naka-inspire sa inyo. Wag na wag niyo pong gagayahin yung ginagawa ko ng panghuli sa sawa, mga bata. Marami po nanonood yan. Excuse me. Yan, sana po naka-inspire sa inyo. Sipag lang po at tiyaga. Buhay probinsya. Bye. Salamat po.
Sa ating Ama. Bagong araw, bagong pag-asa. Kaya't magsipag at magtiyaga, halika na. Mga kautoy, mga kautoy.